Maraming dahilan kung bakit ayaw ipahawak ng lalaki ang kanyang pera sa kanyang asawa. Control mindset. Iniisip nila na sila ang provider kaya sila ang dapat humawak. Trust issue. Minsan may history ng paggastos ng sobra o hindi maayos na panghawak ng pera. Upbringing. Nakamulatan nila na ang kanilang tatay ang humahawak ng kanilang pera. Fear of dependency. Niisip nila na kapag pinahawak nila yung kanilang pera sa kanilang asawa, baka mawalan sila ng saysay o mawalan sila ng access dito. Pero ang totoo, hindi mahalaga kung sino ang humahawak, kundi paano pinaplano at pinag-uusapan ang pera. Para umasenso ang mag-asawa financially, number 1, open discussion. Walang sekretuhan sa income, utang at gastos. Number 2, dapat malinaw ang iyong gagampanan. Pwedeng isa ang humawak ng budget, pero dapat pareho may access at alam ang flow. Number 3, joint goals. Pag-usapan kung ano ba ang pangarap, bahay, edukasyon, o investment, or even health. Number 4, savings and investment. Dapat automatic na may nilalagay para sa future bago gumasta sa ibang mga bagay. Number 5, regular check-up. Buwan-buwan i-check kung nasaan na kayo at kung may kailangan ayusin. Tandaan ang sekreto, partnership mindset, hindi pera ko o pera mo, kundi pera natin. Kasi kung magkaiba kayo ng direksyon, kahit gaano kalaki yung kinikita, mauubos lang. Pero kung magkasama kayong magdidesisyon, kahit maliit, lalaki at lalaki yan.